Hi!
Hello.
Dapat palagi lang tayo masaya. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Dito tayo sa ikalawang bahagi na kung saan atin pong binabasa ang mga sitas at binibigyan po natin buhay upang sa ganun ito ay mas lalo natin maunawaan at magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, meron pa tayo dito pangalawa. Sabi po sa muli sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo, Kapitulo siyete, versikulo uno hanggang six. Sabi nito, huwag kayong magsihatol. Ano po ba ang ibig sabihin ng paghatol? Ang paghatol ay parang sentensya. Halimbawa, nakita mo ang iyong kapwa na dahil nagkaroon ng karamdaman, bumagsak kayo ng mata. Halimbawa, tumapat na dito sa luhaan yung mata. Kapag nag-isip ka agad, na nasabi mo, pangit, ibig sabihin, hinukuman mo na. Naghatol ka na. Sa totoo lang po, panlabas lang niya, pero yung kaluluwa niya, yung espiritu niya, hindi naman siya bagsak ang mata. Halimbawa, may nakita tayo na nagnakaw. Pagkatapos, nung nagnakaw siya, kalaunan humingi siya ng tawad. Pero tayo, ang pagkakilala natin sa kanya, magnanakaw na habang buhay. Sa totoo lang po, hindi natin natatalos ang pag-iisip niya kung humingi agad siya ng tawad. Kaya kung dito, tinuturuan tayo din ng ating dakilang Panginoon na huwag tayong magsihatol. Bakit? Upang huwag kayong hatulan. Ibig sabihin, kapag ginawa natin sa ating kapwa, bumabalik. Para hindi ka hatulan, huwag ka rin humatol. Yun ang ibig sabihin. Huwag kayong magsihatol upang huwag kayong hatulan. Ibig sabihin, bumabaws lang. Kapag may nakita ka, nasabi mo sa iyong kapwa na pangit ka, may pangit din pala sa'yo. Kaya po, para hindi bumalik, huwag natin gawin yung paghatol sa ating kapwa. Kasi parang ano lang yan eh, parang tumatalbog lang yung bumabounce. Salitang word na hatol, o judge, paghukom, paghusga sa kapwa. Ang paghusga po kasi, minsan po sa isip, minsan nabibigkas ng bibig, minsan in action. Halimbawa, nakita mo lang na hindi ma- maliwanag magsalita, in action.
Sabihin mo na baliw. Hindi ba ga? Paghatol mo rin yun. Eh, malay mo pala may pinagdadaanan yung tao. Malay mo pala eh, hindi pala normal ang kanyang rigla. Malay mo pala eh, napakalalim ng kanyang problema at hindi kinaya ng kanyang pag-iisip kaya siya nagsasalita ng gano'n. Tapos in action, sasabihin natin gano'n. Hindi ba ga? Nakahatol na tayo sa kanya. Paano kaya kung gawin natin response na lang? Lord, sana po itong tao nito, kung maaari sana. Kung nasa ilalim man siya ng kapangyarihan ng masamang espiritu, palayasin mo nawa para bumalik ang kanyang katinuan. Mas maganda pa siguro kaysa humatol tayo. Ang isa pang paghatol, sa bibig, nabibigkas natin, minsan nabubulalas natin ng mabilisan. Ang importante yun, mabigkas mo man, na-reconcile mo agad, sorry. Hindi ko sinasadya, nasabi ko sa'yo. Mas maganda yun. Kaysa yung nasabi mo na ayaw mo pang tanggapin na nagawa mo. Ibig sabihin, kataasan din niya ng pag-iisip kasi hindi marunong humingi ng tawad. Ano ba sabi dito? Ang isa pa, sa pag-iisip, minsan, nakakahatol tayo sa ating kapwa sa pag-iisip lang. Na parang hinukuman natin siya, pero nandyan yan. Nasa memory natin yan, lalabas yan sa ibang panahon. Bagamat hindi man ngayon, masasabi, ang mangyayari, maikikwento natin yan sa iba. Alam mo, nung umuwi ka na sa bahay, alam mo si ano, nung nadatnan ko ganito, ganito, ganyan. Hindi pa ganun lumalabas din yan. Kaya po, dito tinuturuan tayo na huwag, pag sinabing huwag, isa rin naman ang nagsabi na huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang gagawa ng anumang larawang inanyuan. Isa lang naman ang nagsabi, ang Diyos. Ang ating dakilang Panginoon, nagsasalita rin siya kung ano ang nais ng kanyang ama na sabihin niya. Ang sabi, huwag kang magsihatol. Bakit? Nasa Diyos lang po ang karapatan ng paghatol. Huwag natin kukunin yung isang bagay na Diyos lang ang may karapatan humatol. Tayo po ay pantay-pantay lamang dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya kapag humatol ka, ibig sabihin hindi ka na tagasunod, kundi isang hukom. Para hindi tayo maging hukom, kinakailangan magpigil tayo ng ating pag-iisip, magpigil tayo ng ating pagsasalita, at higit sa lahat, siyempre yung mga sign language, nakakasama rin yun. Ano ba sabi dito? Sapagkat sa hatol na iyong ihahatol ay hahatulan kayo. Ibig sabihin, kung yung pamamaraan pala ng paghatol natin sa ating kapwa, yun din ang gagawin pamamaraan ng Diyos ng paghatol sa atin sa takdang panahon.
Ibig sabihin, useless pala yung sasabihin kahit sabihin pa, Panginoon, nangaral ka na kasama namin. Panginoon, nagpagaling kami ng karamdaman. Nangaral kami ng evangelio. Tapos sabi ng ating dakilang Panginoon, magsilayo kayo sa akin, hindi ko kayo nangakikilala, kayong nagsisigawa ng katampalasan. Kaya po, kung ang tayo po ay naninindigan sa ating sarili, nanananahan sa atin si Kristo, nananahan ang Diyos sa buhay natin at ang Espiritu Santo, dapat po lahat ng umiiral dyan, pag-ibig, pagmamahal sa kapwa. Dapat walang kataasan dyan, walang pagmamalaki. Hindi lahat kung ano yung ipinakitang halimbawa ng ating dakilang Panginoon, yun dapat ang nakikita ng ating mga kapwa. Kaya po, yung paghatol, isang bagay yun na kung maaari sana, sabi ng ating dakilang Panginoon, huwag mong gagawin, huwag kang hahatol. Dahil baka pagdating ng panahon, nakalimutan natin, nakahatol pala tayo ng ganitong petsa. Tapos in-ignore lang natin, pagdating sa pagharap na natin sa ating dakilang Panginoon, binalik, ganitong dito, meron kang sinabi, hindi mo ni-reconcile to, ibig sabihin, doon tayo hahatulan sa pamamaraan ng ating paghatol. Sabi dito, at sa talukat na iyong isinusukat, ay susukatin mo. Ibig sabihin, talagang parehas lang, walang pagbabago. Yung pamamaraan ng paghatol, ganun din yung gagawin pamamaraan ng Diyos ng paghatol sa atin. Kaya matakot tayo doon sa future na paghatol, sa kakaharapin natin sa harapan ng Diyos. Kaya kung maaari, i-reconcile na agad natin, ihingi natin ng tawad sa ating kapwa kung nakagawa tayo paghusga o paghatol sa kanila. Sabi dito, at bakit mo tinitingnan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan na nasa iyong sariling mata? Nakikita natin yung maliit na bagay, yung palagay natin muta lang, puwing, yung isang <clears throat> parang powder lang, nakita natin sa mata ng ating kapwa. Pero yung katahilan mas malaki pa sa mata, hindi natin nakikita. Kaya kung titingnan natin dito, ma ang tao, ugali kasi ng tao, palagay muna lang natin sa, naturo ko na yun dati sa mathematics dati. Meron isang teacher, naglagay, nine times one, nine, nine times two, eighteen, nine times three, twenty-seven, nine times four, thirty-five, nine times six. Hanggang sa ang nangyari, napansin niya, bakit yun ang times five? Mali yung answer. Kaya tinitingnan natin, magaling kasi ang tao tumingin sa diferensya, sa mali, sa puna. Dapat po, dito, itinuturo sa atin ng ating dakilang Panginoon, yung salitang pag-i-ignore. Kaya ba natin magawa sa maghapon? Halimbawa, nagmintis yung ating kapwa. Ignore lang natin siya, hayaan siya lang naman ang gumawa nun eh. Pumalpak siya. Hayaan na natin siya naman yung pumalpak. Pero kung halimbawa, nakita na natin pumalpak, nag-react pa tayo sa maling ginawa niya, ibig sabihin, hinatulan na natin siya. Para hindi tayo makahatol, kung magkamali man siya, hayaan mo lang. Sabi nga, nakita, nakita. Narinig, narinig. Huwag na natin ipagkwento sa iba, ikahit sa sarili natin, huwag natin ipalalagay na mali siya. Hayaan natin siya, matutunan niya rin na mali yung ginawa niya. Ganun po yun. Sabi nga sa evangelio kagabi, o pabutihin ninyo ang punong kahoy at magiging mabuti ang bunga noon. Ibig sabihin, ang tao, katulad ng isang punong kahoy. Kung punong kahoy ka ng atis, punong kahoy ka ng mangga, walang pakialam ang punong kahoy ng mangga sa puno, sa bunga ng punong kahoy ng atis. Ang gawin mo lang, kung atis ka, pamungahin mo ng atis. Kung mangga ka, pamungahin mo ng mangga, wala kang pakialam. Sumipsip ka rin sa lupa ng mga sustansya para magbunga ka. Dapat ganun po ang maging kalagayan ng tao. Gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa, dapat yung outcome, yung result ng ating pagiging isang tao ang ipakita natin sa ating kapwa. Hindi yung nakikita sa kapwa ang pinapansin natin. Sa totoo lang, maraming mga ganun na yung pakikialam sa buhay ng may buhay, paghapon yun. Pero ngayon, hindi lang sa kapitbahay nangyayari sa social media. I-chat sa ganito, i-chat sa ganito, hanggang sa nagkalat na. Hanggang sa marami na ang napahamak. Ano bang sabi dito? O paano sasabihin mo sa iyong kapatid, pabayaan mong alisin ko ang puwing na nasa mata mo, at narito ang tahilan sa iyong sariling mata. Ikaw na mapagpaimbabaw. Ang mapagpaimbabaw, sa English sabi niya, hypocrite o ipokrito, o sa panahon natin, plastic. Ibig sabihin, maganda siyang tingnan sa labas, pero deep inside, hindi siya totoo.
Akala natin bakal na, pero nung pinainitan natin, hinarang natin sa apoy, plastic pala. Yun po yung dapat ingatan natin na maging ugali ng tao ang maging mapagpaimbabaw. Ano po yung mga halimbawa ng mapagpaimbabaw? Yung halimbawa, kapag kaharap mo, okay siya. Kapag talikod mo, sira ka. Ano pa? Yung plastic na, halimbawa, entertaining ka, pero yung lahat ng ginastos na trinit ka sa isang restaurant o halimbawa, niyaya ka sa Jollibee, tintago niya. Ano pa? Yung, yung ano, yung pakikitungo ba, na makikita naman yung makikilala natin yan sa aksyon. Kasi kung taong totoo, kahit balik-balik ka rin mo yan, kahit ikutin mo yan, totoong tao yan. Kaya po, sa isang Kristiyano, hindi dapat maging ugali yung pagiging hipokrito o mapagpaimbabaw. Ibig sabihin yung parang nakapatong lang sa labas, pero sa loob, hindi pala siya tunay. Sabi nga, makikilala ninyo ang puno sa kanyang bunga. Kung halimbawa, kahit sabihin natin, mabuti akong tao, pero hindi naman nakikita sa gawa, plastic po ang tawag yan. Kaya kinakailangan magpakatotoo tayo. Kung tayo po ay nasaktan, totoong nasaktan. Kung tayo po yung naging masaya, dapat totoo tayo masaya. Hindi yung nasaktan ka, kunwari lang, pagtalikod, gawa-gawa ko lang yun. Plastic na naman yun. Kaya po, kung titignan natin, dapat maging totoo tayo sa ating sarili, maging totoo tayo sa ating kapwa, at maging totoo tayo lalo higit na sa Diyos. Dapat dahil nakikita niya po tayo ng lihim. Yun po yung dapat na palagi natin tatandaan. Sabi dito, <clears throat> huwag ninyong ibigay sa mga aso ang anumang banal. Halimbawa, ang tungkulin, sabi natin, ang tungkulin ng pagiging ebanghelista ay isang gawaing banal. Ngayon, ilagay natin, kapag ang pinagkatiwalaan mo halimbawa, uh, isang tao na ang ugali katulad ng aso, na matuwid ka na, pero matapos palang isuka niya, nagsisi siya ng kanyang mga kasalanan, niluwa niya na lahat, pagkatapos binalikan yung dating ugali, yan po yung kalagayan ng aso. Na kumbaga, naitawid na sana yung pamumuhay, napatawad na sana ng Diyos, pero yung dati niyang ugali, ayaw niyang iwanan. Ugali po yan ng aso. Ngayon, kapag binigyan mo pa yan ng responsibilidad o tungkulin, Baka yan ang gagamitin niyang panlaban sa'yo. Sabi dito, niihagis man ang iyong mga perla sa harap ng mga baboy. Ibig sabihin, isang bagay na importante. Tungkulin pa rin, kaparehas din ng sa aso. Bakit? Anong magiging aksyon? Kasi kung halimbawa, naturuan mo hanggang sa natuto, ang mangyayari niya, gagamitin niya ngayon yung babanggain na ngayon. Nangyayari po yan sa totoong buhay. Yung mga pinagkalooban na maghanap, magpili ng mga itatalagang mga tao, halimbawa na lang sa Ebanghelyo, para mangaral ng Ebanghelyo. Ngayon ibinigay mo na, o ngayon ebanghelista ka na. Ngayon tagatulong ka na ng karamdaman o isang kasangkapan. Ngayon marunong ka ng magmagnet. Nung matuto na, ngayon babanggain ka na. Ibig sabihin, yan na yung ugali ng aso at baboy. Bakit? Yung baboy kasi, matapos mo kahit hugasan mo yan, patawarin mo yan ng kasalanan, babalikan pa rin yung dating ugali, dating pagkatao na siya'y nalulublob na muli sa pusa. Kaya po, yan po ugali ng tao na hindi maiwan yung dating pagkatao na katulad ng aso at baboy. Kaya po, kapag mayroong isang mahalagang bagay, dapat po, sinusubok muna kung totoong tao yung pagbibigyan natin. Bakit? Sabi dito, baka yurakan ng kanilang mga paa at mga balik at kayo'y lapain. Ibig sabihin, dahil binigyan mo na ng karapatan, alam mo nang pangit ang ugali, ginawa mo pang pangulo. Ngayon, nung naging pangulo, rinespakan ka na ngayon, tapos ka na yun. Kaya po, ito tinuturo sa atin na dapat pipiliin natin ang isang mga tao na mga karapat-dapat sa tungkulin, may katapatan, at handang magpasakop sa Diyos. Dahil kapag nagkamali tayo maglagay ng isang tao, nabigyan natin ng pagkakataon na mamuno o maging pangulo, pagkatapos na siya'y maging pangulo, tapos ngayon ikaw naman yung kalaban. Kaya po, tinuturo sa atin ng ating dakilang Panginoon na mapag-usisa tayo, marunong tayong kumilatis at kumilala sa ating kapwa, lalong-lalo na kapag nasumpungan natin na ang kanyang ugali ay katulad ng aso na binabalikan yung dati niyang naturalesa, dating ugali na kung siya, mahina, sabi sa Bicol, mahinapiton, palaging masama ang loob, huwag mo nang bigyan ng tungkulin. Dahil baka mamaya yan, hindi mo lang napagbigyan, kahit sabihin mo na bago na yung pagkatao niya, babalik na muli sa kasi baboy na eh. Bumabalik sa dating ugali. Kaya po, dito, sa mga halimbawa na ito, ang paghatol, Ay isang bagay na importante sa atin na dapat hindi natin ginagawa. Sa Diyos lang ang paghatol. Ang tumingin ng kamalian ng kapwa, dapat hindi rin natin ginagawa. Hayaan natin siya. At ang pagbibigay ng isang responsibilidad sa ating kapwa na may asal bagong buhay o aso, huwag natin basta-basta ibibigay dahil kumbaga re-resbakan po tayo. Ito po mga paalala na ito na ng ating dakilang Panginoon, importante po ito. Bagamat hindi ito masyadong binabasa o pinapaliwanag, pero napakahalaga po nito sa ating buhay. Dahil kung gusto natin umunlad, lumago ang ating grupo, pipiliin lang natin yung mga taong karapat-dapat na pagkalooban ng isang biyaya na pinili ng Diyos at hindi pinili ng tao. Siguro nandito na lang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at ano man ang ating mga kahilingan, karaingan man, idulog po natin lahat sa Diyos at ipagkatiwala natin sa Kanya, isurrender natin sa Kanya. At ipagkakaloob niya sa atin ang kapanatagan, kagalingan man, at ganoon din kasagutan sa lahat ng ating mga kahilingan. Salamat sa Diyos at mapagpalang hapon sa bawat isa.